So yun guys, hello guys, for today's video ay ang gagawin ko ngayon ay mag-ano ko guys dito, mag-ayos ng electric fan yan sa dalawa at saka itong ano, ah, uh, yan, tatlo. Bali, check ko muna siya kung anong mga sira nun. Tapos kung anong sira nun ay ayusin ko. Kung meron dito mga pisa. So yun, pagpapalit-palit ko na lang yan para maayos. So ngayon guys ay mag-start na ako mag-ayos nito para matapos na. So ano ito, unahin ko muna. So ito. So ito muna guys, itong black. Kasi ito matigas rin. Yun. So ito muna ang anuhin ko muna ang ang ayusin ko yun. Tanggalin ko muna yan. Tapos ay so okay, mag-gloves na lang ako para maganda. Yan. Para so ito nga pala guys yung aking gloves. Para ano, di na siya marumihan kasi ano, maya di na ako maghuhugas ng kamay. So tanggalin ko lang to. So okay na. Yan. So basic lang. Hmm. So hindi na ako marumihan dyan. Para iwas na rin sa sabon. <laughs> Kasi kung ano, pag walang gloves, maghugas talaga, magsabon. So ito, hindi na ako magsasabon. So tipid na. Yan.
So yan pala guys, nakikita ko dito, ma-, marami siyang alikabok yan, no? Kailangan ko muna yan linisan, tapos lagyan ko siya ng mamaya ng oil. Kasi medyo matigas na siya eh. Kasi yun ang kosa kung bakit, uh, matagal siya umikot. O, kasi na ano siya, parang na hold siya yung ano, hindi siya nakaikot. So kailangan ko muna siya ano, linisan. Pansin ko dito, medyo wala na yung ano, grasa niya. Yan, ano, parang naubos na. Natunaw na eh. So, kailangan siya grasahan. Mamaya, pag nalinisan ko na to, medyo marupok na yung ano, yung plastic. Hmm? Pero okay pa naman to. Bale, konting linis lang to eh. Ayun guys, linisan ko lang siya. Langisan ko muna siya na saglit. Ayan, ang dulas na siya. Tapos,
Baka na,
diretso ko siya lagyan ng grasa.
baka na panaginipan ko. Ito na, ang panaginip ko sa bang ako twenty-three. twenty-three, dahil lang ako magbukas ko ba?
So, ito nga pala guys, yung aking grasa dito ay,
Dahil man, dahil man siya nag-ano, nag-ibang banta.
yan o. Yung grasa ko dito, binalot ko lang. Yan o. Plastic. Wala ko ng konti. Ayan. Ayan o.
Si Papa nagre, nag-aarga.
Buhusan ko dito.
Luka.
Saka dito.
So yun, madulas na yan. Ayan. Tapos balik ko na siya. Tapos okay na. Ano lang.
Hindi,
So, wala naman tong sira talaga na ano. Kasi umikot pa man daw ito eh, sabi. Medyo okay naman siya, malambot na eh. So okay ba yung ito ng isa. So yun.
Anong sinasabi ko sikat sa
So yung guys pala, ang problema pala nito ay hindi siya nagkukusang umikot. So kapag ganun ay kailangan nyo lang linisan sa lagyan ng grasa yung loob ito. Ayan o. Kailangan niya linisan talaga doon sa sa loob. Tapos lagyan ng grasa para dumulas siya. Pag dumulas, pag siya nagdulas na, oh, okay na yun. Ayan. So, iikot na siya ng kusa. Kasi ito, hindi, kailangan mo pa siyang paikutin sabay ng ikot para umikot. So, ngayon ay kusa na siyang umikot. So, okay na yan. So, ganun lang guys ang pag-ayos nito. Kapag ang problema ganun lang, hindi siya nagkukusang umikot, kailangan siyang ano, sabayan pa. So, ganun, try nyo ganun, ano, gawin nyo. Kapag hindi gumana, try nyo palitan yung capacitor. Ito yan guys. Oh. Pero bago ito palitan, huwag nyo muna palitan to hanggat hindi nyo muna nilinisan. Kailangan nyo muna itong linisan, itong sa loob. Tapos lagyan ng mga grasa para dumulas. Kapag hindi siya gumana, saka na nyo palitan to. Check nyo to kung sira na to o hindi, o gumagana pa. Ganun lang. Try natin. So, yun na guys, okay na siya. So, dito naman tayo sunod.